Taong 2012 nang mag-resign si Marife bilang supervisor sa isang supermarket. Bagamat hindi madali sa kanyang iwan ang trabahong bumuhay sa kanyang pamilya sa loob ng 8 taon, pinili niya pa rin itong gawin para mabigyan ng oras at tamang gabay ang mga anak. Simula noon, mag-isang kumayod sa trabaho bilang promodizer ang kanyang asawa at pinagkakasya ang kitang 10,000 piso kada buwan.
Natakot din po ako nun, ma'am, gawa ng kukulangin din po kami sa pangailangan namin. Hindi kami nakakabayad sa inuupahan namin. Buti na lang po sa tito ko yun. Lumaki yung utang namin doon. Kasi yun yung time na mapuputulan kami ng kuryente. Naisip ko nga po, ma'am, na hindi na sana ako nag-resign para hindi ganun kahirapan ang naranasan namin.
Umabot sa halos 50,000 pesos ang kanilang utang sa inuupahang bahay, kaya ganoon na lang ang kagustuhan ng kanyang mister na makapagtrabaho sa ibang bansa.
Yung pinagpe-pray ko po nun, ma'am, na maka-abroad po yung asawa ko kasi gusto rin po niya yun eh. Matagal na rin po niya yung gustong magpaibang bansa po, ma'am. Para makatulong nga rin po sa pamilya niya at saka makaraos din po kami.
Dahil sa mabigat na problemang dinadala, hirap makatulog si Marife tuwing gabi. Ito ang naging daan para mapanood niya ang programang The 700 Club Asia. Sumabay siya sa panalangin ng mga host tungkol sa paglaya ng mga tao sa tanikala ng utang at sa pagtanggap ng pagpapala ng Diyos.
Kasi ang pera ko nun talaga, 100 pesos na lang. Eh, kailangan mamamasahe pa yung asawa ko. Kasi may pasok siya pagka-umaga. Pagkatapos nung episode po nun, biglang tumawag yung kapatid ng asawa ko, yung nasa ibang bansa. Kasi nahanap niya yung asawa ko. Sabi ko, bakit? Sabi ko, tulog na. Sabi niya. Kasi po ate, magpapadala po ako bukas ng 5,000. Sabi ko, ito na yung dininig na ni Lord.
Nang makuha ang pera, hindi siya nag-atubiling magbigay ng 200 piso sa gawain ng CBN Asia para makatulong din sa mga kababayang inaabot ng Operation Blessing.
Diba? Ang daming naghihirap. Tapos, ayun, kahit sa kunting halaga po, makakapasaya na tayo ng ibang tao at makakatulong po.
At naging tapat ang Diyos sa pamilya ni Marife. Nakapag-abroad ang kanyang asawa sa Taiwan bilang factory worker at sumasahod ng halos 60,000 pesos kada buwan. Nabayaran nila ang utang sa inuupahang bahay at natutugunan na ang edukasyon ng apat nilang anak. Matapos ang 4 na taon, nakapagsimula na silang hulugan ang kanilang dream house na nakatakdang maibigay sa kanila sa darating na Disyembre. Patuloy siyang nagbibigay ng donasyon sa gawain ng Panginoon. Hanggang ngayon ay hindi nagkukulang ang Diyos sa pamilya ni Marife at patuloy siyang naniniwala na ang pag-ibig ng Diyos ay kailanmay hindi magbabago.
Maraming salamat po sa kay God dahil sa hindi niya kami pinababayaan. Sa kanya lang po tayo umasa at magtiwala po at siya ang maging sandigan natin.